Hello, Bashers! So, nandito ako ngayon sa munisipyo ng Sofronio Española at dumaan ako dito sa kanilang tinatawag na Labog Hot Spring dito sa Sitio Inyaran. So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong meron dito. So, meron silang dalawang pool. Yung isang nasa baba, yun yung medyo malamig-lamig. And then yung dito naman sa taas ay medyo mainit siya, pero pwedeng-pwede naman maliguan. At meron silang flowing water at mausok-usok pa nga <laughs> yung tubig. And then, sa mga gustong mag-overnight, pwedeng-pwede po. Meron silang ah, parang function hall na one thousand five hundred pesos ang rate para sa mga gustong mag-overnight. Pwede kayo maglagay ng tent, magsabit ng duyan, kayo bahala kahit ilan na po yun. And then, meron din silang cottage for only one hundred fifty pesos. At ang entrance fee dito ay twenty pesos lang per head. four years old below, free na po siya. So, ang Labog Hot Spring ay open from five A M to eight P M para sa mga hindi mag-overnight. At take note, close po sila every Thursday kasi yun po ang kanilang cleaning time. So, sa mga gustong pumunta dito or ah, sa mga pupunta ng Sofronio Española, daanan nyo po ang Labog Hot Spring sa Sitio Inyaran, Barangay Labog. Yun lang. Bye!